May mga kasama tayo ngayon. Ayan si Paring Jun. Tapos yung iba kikitain natin sa Congressional tsaka sa U P. Buti nagkaroon ng time yung tropa ngayon. Mapadyak daw sila. Medyo makulimlim. So sana huwag umulan.
Antay lang, dumating na rin si attorney. Larga na rin agad dahil quarter to seven ang usapan sa U P.
Andito na kami sa U P. Kikitain naman namin yung dalawa. Tapos mamaya na namin paplanuhin kung saan kami papadyak.
Eto na, dumating na si Boss A. Halos magkasunuran lang sila ni paring Chris. Konting kwentuhan lang dahil matagal kami hindi nagkita-kita. Napag-usapan namin na mag-Antipolo na lang sa Boso-Boso. Kaya after namin dito mag-ikot sa U P, lumarga na rin kami. Andito na kami sa may Katipunan Avenue. Nakakamiss din ang ride na ganito kasama ang mga tropa. Mas masaya syempre kasi may kasamang kulitan, kwentuhan, tsaka syempre pag kami aberya, may tutulong sa'yo.
Kakwen.
Nag-e-enjoy rin naman ako kahit solo ride. Yung wala akong iniintinding pacing, hindi rin ako nagmamadali, kaya hinto ko kahit saan ko gusto.
Yung hindi
Kung anong oras ako kakain at kung saan. Mas nai-enjoy ko yung mga lugar na napupuntahan ko.
Mas
Pagdating nga pala namin dito sa Marcos Highway, nagbago yung isip namin kasi umambon na, kaya hindi na kami tumuloy na Antipolo.
kasi dito
Dito na lang kami pumunta sa Riverbanks. Sarap ng kwentuhan namin dito habang kumakain. Syempre hindi mawawala sa usapan yung mga planong next ride na kadalasan hindi naman natutuloy. Salamat sa panonood mga idol. Ride safe lagi.